Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan naman natin ngayon sa video episode na to, ano, ang katanungan ng isa sa mga followers at subscribers natin. So ang tanong niya, "Master, nakasasama po ba ang pagbibigay ng sobrang gamot at sobrang vitamins sa mga manok na hinahanda?" So napakagandang katanungan yan, ano, kasi talagang isa yan sa mga pinakamalaking error sa tingin ko, ano, sa mga naobserbahan ko sa mga laban kung bakit may off na manok dahil sa sobrang pagbibigay ng mga gamot at mga vitamins na hindi na nagagamit ng katawan ng mga alaga nating mga manok. Pero bago natin sagutin yan, ano, gusto ko munang warningan kayo regarding sa kumakalat na scammer ngayon. So mag-ingat kayo, ano. So binebenta ng mura ang manok natin, kinokopya yung picture natin, videos natin and everything para lang makapanloko. Pagka-send nyo ng GCash, bablock na kayo. So mag-ingat kayo, ano, mag-ingat kayo. So nagbebenta tayo ng manok doon lang sa Expo at sa Antipolo Farm natin at sa Sisiw Academy page natin. Yun lang yung Facebook na official natin, ano. So ako mismo makakausap nyo, i-video call ko kayo to validate na ako nga ang kausap nyo. So yun, ano. So anyway, diretso tayo sa topic natin ngayon. Ganda ng tasa ko, may manok. Credit nga pala sa misis ko, no, naregalo niya sa akin to. Anyway, so nakasasama nga ba ang sobrang pagbibigay ng mga vitamins at gamot sa mga nilalaban na manok o sa mga ilalaban na manok, ano? Kasi napansin natin, mapapansin mo, ano, minsan may manok na gumigiri, minsan may manok derby yun, gabi, hingal na hingal bago bitawan. So, ano yung mga rason kung bakit ganun ang mga manok na yun? Ano, minsan napapansin nyo, ano, sobrang galing sa bitaw, consistent sa gradas. Pagdating ng laban, parang wala sa wisyo, makikita nyo. So parang malas, hindi kumilos, parang tatanga-tanga ang manok natin. Hindi man lang nakapalo, hindi man lang binigay yung paa. So napakarami natin makikitang factor and observation na parang sasabihin mo, bakit ganon? Bakit hindi man lang nagamit ng manok natin ang galing niya? Bakit hindi nadala ng manok natin ang galing niya galing sa gradas papunta doon sa actual na laban? Ano? So, may factor dyan ang sobrang pagbibigay ng mga gamot at vitamins, lalo ang pagbibigay ng steroids, ano? Kasi at one point, may sinubukan kami before when I was a farm manager ng isa sa mga sikat na farm, ano? So talaga may sinubukan kami, parang robot ang manok, naglalakad kahit pinapalo na pinapalo. So parang manhid ang pakiramdam siguro, ang init ng katawan. So because of the steroids na in-experiment, ano? So talagang mag-ingat kayo. So anyway, Tayo, ano, hindi pa naman malaliman ang kaalaman natin regarding sa mga steroids at sa mga vitamins na yan at sa mga kung ano pa man. So, hindi na pa gaanong malalim ang research at kaalaman natin. Kaya, ang opinion ko dito is base lang doon sa obserbasyon ko at sa mga nasubukan ko na. So, una, ang binibigay ko lang is basic na B-complex. Basic na B-complex. Ang pinakaunang importante sa lahat sa stags, kasi staga na ano, katawan. Pabultuhin nyo kagad ng katawan. So, sabi nga gaya nga ng mga sinabi ko sa unang vlogs ko na kung talagang nakukulangan tayo, ano, naiimpisan tayo sa katawan, mag-introduce tayo ng konting dog food for 2 to 3 weeks. Konting dog food lang. So, at least 5 to 10% sa total na pagkain nila, ano. So, kung 35 grams ang pakain nyo, at least 3.5 grams to 5 grams lang, ano. So, 3 times a day lang yan. 3 times a week, sorry. 3 times a week lang yan every morning. So, para lang mabigyan nyo ng momentum ang katawan ng manok. Bigyan nyo ng momentum ang katawan ng manok na mag-grow ang muscle. After mga 2 to 3 weeks niyan, mapapansin nyo may konting development, may momentum na ang muscle, umaangat na ang muscle, saka nyo naman i-introduce ang crack corn. So, kasabay ng protein saka carbohydrates, e-expand ang katawan niya, makukuha nyo yung hipo nyo na gusto nyo. So, yun ang number one, katawan, ano. So, pag hinanda na natin siya, maganda na ang katawan niya, na-train na natin sa iba-ibang fighting style, maayos na siya pumalo, gusto na natin ang galaw niya. So, sa akin, nag-i-stick lang ako sa vitamin B complex na basic, ano. So, 3 days before fight, nagtuturok ako or subo ng vitamins na ginagamit ko or B complex, B12 na ginagamit ko. Ganun lang kasimple, ano. Hindi ako gumagamit ng kung ano-ano pang ibang mga gamot na hindi ko naman kabisado. Take note, ano, hindi ko naman kabisado. Gumagamit ako yung kabisado ko lang, yung alam ko ang function. Kasi ganito, sa pagmamanok, ano, madali ang tanong kung paano. Kasi pag may mapagtanungan ka, sabihin sa'yo, ganito lang yan, turukan mo lang, ganito lang, paano gawin yan, ganito lang, kadali gawin yan. Ang pinakamahirap dito is, bakit? Ano? Ang tanong na pinakamahirap sa pagmamanok, bakit? Bakit ginagawa yan? Bakit ganyan? Ano bang epekto niyan? So pag nasagot ang mga yon, satisfied ka na kasi may credible basis ka kung ano yung posibleng maging epekto. So anyway, so nag-i-stick lang ako sa basic na vitamin B complex. Alam niyo ang rason kung bakit? I want to make everything simple. I want to make everything simple. Kasi hanggang simple ang sistema mo, madali mong masundan, madali mong mabago, madali mong ma-improve, madali magkaroon ng revision. Kung may problema man, madali mong balikan, madali mong ma-troubleshoot. Pansin na pansin mo kaagad pag may binago sa sistema at programa kasi maninibago ang manok. So, ira-run through mo lang ang buong proseso mo, makikita mo na kaagad ang problema lalo sa stag season. Ano?
So, ganun lang. <clears throat> Isa pa sa rason ko kung bakit ano, isa pa sa rason ko kung bakit simple at basic lang. Unang-una, <clears throat> pag nanood ka ng mga cock fight, pag nanood ka ng mga derby, yung mga nandyan, ang iba hindi naman mga big time, ang iba first time lang sumali, <clears throat> pero ang gagaling ng manok. Ang gagaling ng manok. So, ang iba niyan, <clears throat> hindi nga naggagamot eh. Pero ang gagaling ng manok, sa cock fight na lang, tinatalo nila ang mga farm. So, anong ibig sabihin? Nailagay lang nila sa magandang pakiramdam ang katawan ng manok. Kumbaga, yung mga <clears throat> mabibigat na gamot, steroids at kung ano-ano pa man, ginagamit na yan ng mga eksperto. Nandun na sila sa level na nauunawaan na nila, alam na nila paano gamitin. At tayo, wala pa naman tayo dun. Ako, I humbly accept na wala pa ako sa ganung level. Kaya ang opinion ko and ang mga sinasabi ko sa vlog natin na to is yung simple lang muna, ano, yung simple lang muna. So katulad nga ng sinabi ko, sa cock fight makikita mo ang gagaling ng manok, pumapalo talaga basta may maayos mapintog na katawan. So <clears throat> sa stag derby, sa mga farm, kung tayo nag-uumpisa pa lang, ganun lang din dapat ang gawin natin. Ano, para sa akin, pwede kayo mag-experiment on the side paunti-unti. Kasi ako nag-experiment din ako on the side paunti-unti, pero I'm very careful na tinitingnan ko kung ano yung pinapasok ko sa manok, ano yung label, ano yung ingredients niyan. Kasi minsan may tinatawag tayong compounding effect. May tinatawag tayong compounding effect. Ano? So yung pagbibigay mo ng sobrang vitamins, sobrang gamot, sa una walang epekto. And eventually, nagko-compound yan, natutuyo na pala ang katawan ng manok. Lalo kung may mga certain ingredients na talagang nagpapakompact ng katawan niya, nagpapatigas ng muscle niya. So eventually, magkakaroon ng compounding effect yun. So parang iisipin mo, ba't nawala ang galing ng manok ko? Ang galing naman ito nung una. So yun na yun, ano, nag-compound yung effect. Isa pa, napapansin nyo, parang day of fight, nililimber nyo ang manok, hingal na hingal, parang lalagnatin ang init ng katawan. So kung tama naman ang moisture nyo, posibleng yung mga in-introduce yung gamot. Hirap na hirap ang katawan niyang i-absorb ang mga gamot at mga vitamins na yun. Kaya nagmamanifest or lumalabas yun sa physical na hitsura niya. Minsan namumutla, minsan nangangayaw, dahil nga parang hindi maunawaan ng katawan niya kung paano ilalabas, paano gagamitin yung extra or sobra na substance na binigay natin sa katawan ng manok natin. Kaya kumbaga, let's stick to the basic. Ang pinaka-basic is yung katawan ng manok. Kailangan bulto. Pag bulto ang katawan ng manok, lalo stag, mapintog na mapintog, madulas-dulas ang ilalim niya, papalo at papalo yan, iunat at iunat ang paa niyan. Pangalawa na lang yung mga vitamins at mga gamot. Kasi tandaan nyo, kahit anong bigay nyo ng mga vitamins at mga gamot na mamahalin, kung walang katawan ang stags, hindi papalo ng matino ang manok nyo. Tandaan nyo yan. Sa cock, pwede pang pumalo kasi Matanda na yan. Matanda na yan. Kaya nang dalhin ng katawan yan. May power na yan. Pero sa stags, body is power. Body is power. Kaya, yun ang isa sa mga tinatandaan natin. Yun ang isa sa mga tinatandaan natin. Ano? So, basic lang naman akong gumamit. Gumagamit din naman ako ng red gel a night before fight. Isang red gel, okay na sa akin yun. Para ma-stimulate lang naman natin yung aggression ng manok natin. So, the rest, wala na. Kaya pag nag-point kami, natural na gising ang manok, natural na talagang alerto, nakafocus siya. Dahil hindi namin nilalagay kung ano ang mga hindi naman namin nauunawaan. Hindi namin binibigay kung ano ang mga hindi namin nauunawaan para sa manok. So, ang binibigay namin, kung ano lang yung nauunawaan namin. Dahil matalo man, alam namin kung saan kami babalik. Hindi yung parang yung binigay mo pa ang, yung binigay mong akala mo magpapa-improve sa kanya, yung pa ang ikakatalo niya. Kasi minsan, gumiri na lang, hindi na lang nakakilos, nakatulala, nakahingal na hingal, namumutla o nangangayaw. Dahil nga, yun na yung compound effect nung binibigay nating mga gamot na hindi naman dapat. Ano? Kaya mag-ingat na mag-ingat tayo sa pag-introduce, lalo sa pointing period. Lalo sa pointing period. So mag-ingat na mag-ingat tayo sa mga binibigay natin na substansya sa mga manok natin. Pag hindi natin nauunawaan ang ibibigay natin, wag na wag natin ibibigay. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.